Magandang po. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat mga kapatid. Kamusta po kayo? Ayan, ngayon lang ho ako lumitaw. Nagtago. Hindi ho. Ah, wala, medyo, medyo tahimik ang mundo. Sa ilang mga araw ay nag-isip, may nag-isip-isip. Ay, masyadong affected of our situation today. Yeah, you know, you know. <laughs> Yeah, eh, may nabasa kayong post ko kanina sa ano, sa Facebook. Oo, buo ngayon ng aking medyo nagpag-iisip-isip itong mga nakaraan. Dahil, ewan ko, masyado ata akong, ano, sensitibo, napaka-sensitibo naman. Oh. Gumagawa tayo ng iba't ibang paraan ngayon para ang ating mga buhay spiritual, hindi lamang pisikal, ay uh, patuloy na maging maayos. Una, yung relasyon natin sa Diyos. Dahil nga uh, new normal eka nga, ay di nag-iisip tayo ng mga paraan para yung mga espiritualidad natin ay at least ay mapunan, at least ay mapalakas ng kaunti, kahit kaunti lang, kahit kaunti lang. Online, online, online midweek service, online worship, uh, Sunday worship, online prayer meeting, online cell group, no? Sa atin ay, ay, I D J, ano? Yung discipleship journey natin, the program, uh, yung Munting Oikos, dagdag pa sa mga local, yung family devotion, tapos ano pa, yung family altar, yan. At karamihan dyan, online, dahil nga ngayon sa sitwasyon natin ay, ano, ay hindi, hindi normal, hindi tulad nung dati. Na, ito yung post ko sa Facebook. Kani-kanina lang, twenty-nine minutes lang ang nakakalipas. Ito, gusto ko i-share sa inyo.
Sabi ko po ay ganito, bakin gagayon kapag online or live prayer meeting, midweek service, Bible study, Sunday worship, et cetera, kakaunti ang nadalo. Pero yung online at live na may mapapanalunan, dami sumasali. Sabi ko, sabi ko rito, pansin nyo ga? Tapos sabi ng isa ng kasama ko sa ano, Pastors Association, sabi, tama pastor, ang reklamo pa ay mahina ang signal, pero yung ibang online, wala sila problema, lakas ng signal. Pero pansin nyo gayon, ano? Ah, uh, sabi ko nga, baka lang ako, ano, baka ako ay masyadong sensitibo lang. Dahil, uh, kumbaga nasasaktan yung damdamin ko. Uh, pero iniisip ko rin, kung ako nasasaktan, ano kaya ang Diyos? Ano kaya ang Panginoon? Hindi kaya nasasaktan din ng ganyan. Ang palagay niyo ho? Dami, dami, daming mga ano eh. Halimbawa, ito, ah. Halimbawa, ito lang. Ah, sige, sa halagang ano, sa halagang gayon. Ah, may alcohol na kayo, sa halagang gayon. Ah. Ah, sandaan, sandaan lang, sandaan, sandaan. Okay, ano, sampu, sampu lang. Lahat ng klase, sampu, sampu. <laughs> Ah, sino makakauna? Tapos may papahulaan na, no? Papahulaan. Ang dami. Nakakita ko, three hundred, mga nanonood. Mayroon pa nga ano, mayroon pa nga libo-libo. Libo-libo ang nanonood. Pero, pansin ko lang, may mga kaibigan na akong pastor, may mga midweek service. Oo, nanonood anim. No. Midweek service yun, may prayer meeting yun. Tapos may devotion. May isinishare yung isang naming pastor, may devotion, live yun, nanonood. Sabi nga, sabi nga ng asawa ko, ano kaya? Ilan kaya ang miyembro ni pastor? Bakit parang aanim, pipito? Hindi ko naman ano, hindi ko naman, hindi na, ewan ko, judgmental ba? Pero, masyado lang ano po eh, medyo nakaka-alarma ho. Pansin niyo ba ho yun? Ah, dapat, dapat ano eh, dapat talaga maging mapagmatsyag ho tayo. Dahil, Eh, ganito na nga ang sitwasyon natin, hindi pa tayo nagsisikap na patuloy na mapalapit sa Diyos. At para bang ano, ah, uh,
Ulit, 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 ulit. Kasi nakita ko.
kinakain, kinakain tayo ng mga material na bagay. Sabi ko nga na last na video ko, okay naman, kailangan na natin yung material na bagay dahil nasa kapakapa sa lupa. Pero parang kung nagiging mahigit ang mga material na bagay, pagtingin natin sa mga material na bagay kaysa doon sa mga bagay na pang-spiritual, medyo ano ho eh, sabi nga ng iba, kailangan balansehin din. Kung maaari nga hindi balanse, mas lamang talaga ang spiritualidad, yung relasyon mo sa Diyos. Uh, sana mapagmatyag ho tayo mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan. Mapagmatyag tayo, lalo na't may kinalaman sa mga pang-espiritual na buhay ho natin. Ha? Ha? Sana ho, mas mabenta, no? Mabenta yung pagkakaroon mo ng maayos na relasyon sa Diyos. Yun ho lagi natin isipin. Sabi ko, baka, sabi ko nga, baka ako'y, uh, ano naman, masyadong, ano yun, ang tawag ba doon? O A. Pero, pag-isipan mo din, pag-isipan mo din, ibibigay ko yun sa iyo, pag-isipan mo din. Baka yung mga bagay na nakafo- na pinofokusan natin ng ating mga paningin nandito sa mundo ay magiging dahilan ng pag, paglalayo mo sa Diyos. Ah, teka muna, tumigil ka muna, umupo ka muna, para bulayin yung buhay mo. Pwede ka? Pwede ho? Oo, salamat. Dahil pwede naman, <laughs> pwede naman pala. Pero seryoso ho, seryoso. Ay, hindi ho, ano, hindi, hindi biro. Seryoso ho ako. Yun lang po, na, yun lang ho, napapansin ko lang naman. Napapansin ko lang ho ngayon. Sana ho ay magsilbi hong babala sa atin ito hong uh, mga bagay na ito sa buhay ngayon. Okay po, okay po. Ilan po, maraming salamat po sa inyo at sana ho ay nakukuha niyo ho yung aking ibig sabihin. Uh, i- iiwan ko ho sa inyo ho yan. Thank you. Thank you.